Hello guys, shout out sa inyo tanan. Aw, shout out. Shout out sa inyo tanan guys. Hello guys, shout out sa inyo tanan. Sus. Oh no. Ay.
No, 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 no.
Hello guys, shout out sa inyo nga tanan. Four days video. Four days. Toy. Four days kiman toy.
Nasunod na.
Dugay-dugay man niya four days ya. Two minutes lang akong uh, video. Ha? Ano man? Aw sus ah. Are gali guys, liwat gali. Hello guys, what's out sa inyo tanan? What's out? What's up sa inyo tanan? For two days. For two days. Gwapo na niya. Two minutes lang gani nga akong video ya. Gwapo ya. Two minutes lang ya, hindi na ya mag for two days. For two days. Anom na nakarong kadlaw. Ano man? Usus, amo gali na ya. Hello guys, what's up sa inyo nga tanan no? forty days video. Sus, naglawig-lawig pag gani niya forty days ya. two minutes lang gani mo. Ay sus. Ano ya dabi ya kay ginapaeskwela ko abi tong una ni mama niya. Nagpinamayabas ko abi mo. Sus. Ay, amo na niyang katabuan niya. Hindi ko ya kabalo yan. Ano ini man? Ang shout out na lang sa inyo tanan la guys. Shout out sa inyo da tanan ah. Shout out na sa inyo ah. Shout out daya ah. Salamat.